Po, ah, mainit ngayon kasi yung usapin tungkol sa drug war ni dating President Rodrigo Duterte.
Mm.
Nagbigay ng ah, statement ang Executive Secretary, ah, quoting the President, Executive Secretary Lucas Bersamin.
Mm. Mm.
Bersamin, oo.
Ah, sabi daw po ng Presidente, hindi tayo babalik sa I C C kahit na anong kulit ang ginagawa nyo.
I C C.
Sino ba nagsasabi niyan?
Based,
At, ah, sino ba yung mga
Hindi, kulit kasi. Nangulit,
ah,
nangungulit?
nangulit eh.
the President will not change his mind
Sino yung mga yan?
Nangungulit kasi itong I C C eh.
na i-refer daw yung uh, dyan sa Quadcom, mm-hmm. I-refer sa I C C.
Mm.
Sabi niya, no, wala yan. So, marami, yung mga nambubuyo, o ngayon, klaro na yan.
There will be, the,
Hindi, hindi daw po magbabago ang posisyon ng presidente to rejoin the I C C.
matagal na naman sinasabi nila yun, there will be no official, official contact with the I C C, whatever
Oo.
Whatsoever.
it, whatsoever. Now, if anybody <laughs> wants to make use of all of those things, eh, bahala kayo. Uh, you do it.
Meron pong National Union of People's Lawyers, nag-aapela daw po kay President Marcos na isubmit yung Quadcom findings do sa I C C.
Lawyers, yeah. Yes.
Teka, Quadcom lang yun eh.
What we will, ano, parang ano ba tawag dito, eh,
Para bang...
Turn over.
isasubmit doon and we will, yung ating sariling justice system, eh, we, i-etsapuwera na.
That, that's precisely the point.
Eh, na magki-case build up na D O J daw, ah.
Hindi. Sinabi na nga ng D O J sa kanila eh.
Oo eh.
We will, uh, we will wait.
Hindi, teka, yung Quadcom po, ah, uh, hindi pa vetted dyan, by the way.
Mm. Yeah, right, right.
Kailangan may uh, case build-up yan, police work. Eh, nagsalita lang si Garma.
Para bang,
Yung sinabi ba ni Garma, we will take it uh, hook, line, and sinker?
right.
No, that is the reason why uh, the Department of Justice has already said, once the Quadcom probe uh, ends and they submit their, uh, their whatever uh,
Yes. Oh.
We will do our work.
findings, then that is the time when we will start the process <laughs> under our uh, judicial system.
Uh, hindi po kaila... Como sinabi sa Quadcom, eh, ayos na yon. Mga lawyers pa naman to mga to.
So,
Union of People's Lawyers.
Hindi, kasi ganito, the,
expected yan eh.
Ah, hindi, hindi.
if I may play devil's advocate kasi, even sa social media kasi, at usually, they are
Kasama yun sa ano nila eh. Ano ah?
Meron na
claiming na sina, how can we trust a justice system which has uh, what do you- acquitted the likes of Enrile, uh, Revilla, and imprisoned unjustly Leila
Leila, Leila de Lima.
Ano kinalaman yan doon sa I C C?
de Lima. Hindi, yun na nga, yung justice system daw natin is not reliable, is flawed, extremely flawed.
It's flawed, it's flawed, it's flawed.
Oh, at, eh bakit mo, anong kinalaman yun sa Quadcom finding?
So how, how do you answer that?
Anong kinalaman ng mga flaws sa, sa justice system?
Hindi mapagkakatiwalaan daw ang
Hindi na mapagkakatiwalaan.
Eh,
justice system natin, kaya idiretso sa isang international court.
alam ko, alam ko yung sinasabi niya.
Ayan. Ganyan, ganyan.
Itiretso na sa International Court. Ko, so, pag merong nangyari sa Quadcom, Ibigay na agad doon.
Mm.
Whether or not totoo, hindi totoo yung nangyari sa Quadcom.
Yun nga lang, i- ang punto mo, hindi pa pinaprocess yan, hindi pa ano, oo.
Yun po ang punto root. Sigurado na ba tayo yung sinabi ni Garma? Yun na yun. So we take it hook, hook line.
Hindi.
Eh, na,
Kung meron siya na nalalaman, eh kailangan i-vet din niya. Kailangan din pong... Kaya, kaya pare, hindi ako payag doon sa sinabi ni Executive Secretary na yun daw, uh, susuportahan daw nila yung filing ng charges against uh, former Commissioner Napolcom, Edilberto de la Cruz.
bagay. Mhm.
Hindi, Leonardo.
Ah, Leonardo.
Leonardo, Leonardo de la Cruz.
Leonardo de la Cruz.
Hindi, Edilberto de la Cruz Leonardo.
Oo. Ah, Leonardo ang apelyido niya.
Eh, dami pangalan.
Hindi, apelyido niya Leonardo, pare.
A- ang apelyido niya, Leonardo.
Leonardo.
Eh, yung de la Cruz, middle name.
Uh, middle name.
Eh, sige, sige.
Kala ko, kamag-anak mo to eh.
Well, eh, marami akong kamag-anak. Isang million, more than a million kami, De La Cruz eh.
Okay, okay.
More than a million ba kayo?
Marami kami niyan.
Pag tumakbo ka, parang dami mo ng boto.
Oo, eh, ang dami. Abay, pag ako tumakbo, ang dami kong boto.
Dami mo ng boto, oo.
Sigurado. Just, mm,
Eh, yung kasi yung link doon sa, eto naman kay Leonardo, uh, yung puntong tungkol doon sa uh, Chinese drug convicts.
mm,
No, yung nalilink siya, yung pinatay sa preso.
doon sa Davao.
Mm.
O, sa Davao. At saka doon kay uh, board secretary ng P C S O, Barayuga.
Oo. Barayuga. Yeah.
Eh doon din sa Quadcom na ni-reveal yan. Eh bakit naman ang uh, statement, isusuportahan daw yung any filing of charges?
Mhm.
Eh, baka ibig niya sabihin, kapag na-vet na, kapag nagkaroon na ng police work,
Hindi, eh, eh, ang ibig sabihin lang ni ano, ikaw ipapile niyo yan sa Department of Justice. Of course.
hindi naman kami mag-object.
Of course. <laughs> Di ba? Of course.
That goes without saying.
That goes without saying. Mm. Oo. Because that's usually the process.
Ah, so, so nag, ano, nagjajakol lang yung nagsulat nito.
<laughs> yung, yung nagsulat niyan, yes.
Ah, so hindi,
Hindi ibig sabihin na mag, magte-testify si executive <laughs> secretary. Hindi ganun yun.
oo.
Oo.
Eh, yun na po ang sinasabi ngayon daw. Kailangan na raw tayong panahon na mag-cooperate sa I C C. No.
Bahala kayo.
Sabi na <laughs> Palasyo, ano ba kayo? Ah.
Our, uh, our this statement has always been, uh, our justice system is working.
Mhm.
The rule of law is in place in the Philippines. We have our own processes. So why should we let this particular sovereign uh, activity be uh, subservient or uh, to the international move?
Ah. Ngayon, yan ba mga move na yan, eh related do sa Marcos uh, Duterte politics, which is useless.
Useless talaga.
Wala naman nagagawa sa atin yung Marcos Duterte politics.
At saka there's not,
Bukod sa kumikita lang yung mga troll sa sa Facebook.
Yung mga troll, oo. Sa magka, oo, yung bawat kampo.
at,
Parehong side.
Mapagparehong
Eh,
at saka there's
kampo.
yun lang, sila lang nakikinabang dito.
at saka mga taong bayan, hindi naman nila pinapa ano yan, nagpupunta ka doon para ganito, uh, Marcos ako. Hindi naman ganun, Duterte, hindi ganun eh.
Oo.
People are so busy with their own lives, they don't even think about
Oo.
Na, oo, marami pong kailangan na
all of these things. They have no appetite for this kind of uh, ano, cockfight.
Ganyan. Although, pinapatulan ng mga survey firms.
<laughs> Ay, siyempre.
Yun ang nakakabisit. Okta! Okta ka pa naman.
Oo, may survey.
Bakit may survey? Marcos versus Duterte. Eh, si Duterte, ex-president na yan. Si Marcos, president <laughs> ngayon. Bakit ang survey may sabong sa kanila?
Oh, bakit? Ano yan?
Bayad tong survey na to, ibig sabihin.
Commission.
Ha?
Uh, please, uh, uh, let us make, uh, it is a
Ano? Ano, ano?
Commission.
commissioned survey.
In English mo lang eh.
Eh di commission. Yung commission, bayad din yun eh.
<laughs> Bayad commission.
Commission. Asan ang commission ko? O, di ba bayad siya? <laughs>
Let us be in civil society.
Yung ba ibig sabihin ng commission? <laughs> Tugon daw ng masa survey, Okta.
Basta, yan.
So, thirty-eight percent pro Marcos, uh, seven, ano?
fifteen.
fifteen percent pro Duterte. Bakit merong Marcos versus Duterte?
Ano yan? Ba't yung pinagsasabong? Ano?
Ah, bakit merong ganun sabong?
Wala namang, <laughs> sa taong bayan, wala yung ganun.
Okay.
Hindi, because uh, hindi, because naman the the back of the, yung the predicate here is that the leading contender for twenty twenty-eight is a Duterte.
So,
Alayo na yan.
Malayo ba yon?
eh pero si Digong tong sinasurvey, eh. Ba't hindi si Sara i-survey?
Alayo na pati.
Sara versus Martin. Oh, da, yun, mas baka, baka mas useful pa yun. Pero yung ex-president versus uh, the sitting president, what kind of a survey is that?
Hindi, tsaka, isa-survey mo mga person.
Hindi.
Hintayin niyo muna yung, ele- ano, yung, ano, yung campaign period. Saka na kayo mag-workout ng ganyan.
Ah, magme-mayor na nga lang yung tao eh. <laughs> Ah, ngayon naman daw, ah,
<laughs>
ah, kung gusto daw malaman ng mga congressman, kung inutos ba ni dating President Duterte na ipapatay itong si Barayuga?
So, yan na. Yun,
Mhm.
At malalaman nyo yan saan? Anong panaan? Sa hearing?
Mhm.
Baka naman sobra ng uh, tiwala nyo dyan sa hearing sa Quadcom.
Mhm.
Eh, para sa... Dapat nga mag-survey, anong tingin ng bayan dito sa mga hearing sa Kongreso?
Kailangan may mag-commission.
May mag- Eh, mag, pag may nagsalita doon sa Quadcom, eh, kailangan na, uh, sabi nila, D O J, mag-file na kayo ng kaso.
<laughs> Pero ano? Mm.
Kasi sinabi na sa Quadcom eh.
Oo.
Ha? Hindi ka, sabi ni Boying, teka muna,
Tapos yung iba naman, oo.
let them, let them proceed.
Mag-iimbestiga muna kami.
Oh, eh,
Yung iba naman, oh ayan, ang dami nang nakuha ng Quadcom, idiretso na sa I C C yan.
para rin yan, para rin yan yung,
Anong value ng Quadcom kung hindi po eh sound bites?
para, para rin yan yung nangy- nangyari sa Senate na hanggang ngayon, hindi pa na, hindi, kawawa rin si, kawawa rin si Alice eh.
Mm. May ka...
Punta ng punta doon.
Ah. So, kung wala raw kinalaman si Garma sa pagpatay kay Barayuga, baka daw si Digong yun. Ano?
Siya may sabi nun,
Ah, dito, yung mga ano, statement ni Barbers.
Mm. Oo,
dalhin nyo na saan.
Alam niyo po, yung Quadcom, huwag kayo mag-speculate.
It's not good for the country.
And it's not good. It's not also good for, for the house.
Marami speculation ng, for the house.
Yes, it's not good.
Specifically, the image of the house.
Yeah, wag, wag.
Mm.
Uh, be calm <laughs> and collect.
Ha?
Be calm and collected.
Relax. Relax lang.
Relax lang. Just get the information.
Oo.
If there are anything, let it be.
So, masyadong na-headline ng Quadcom.
Mm.
Ngayon, lahat na lang puro Quadcom. Pa, lahat na lumalabas dyan, dapat, kita mo, I C C na tayo. Yeah, kasi nagsalita na si ano eh, Garma.
Mm.
Oh.
Oo. Ayan na, lumalabas na lahat.
Ayan na, kailangan I C C na tayo kasi nagsalita na si Garma. Delikado yan.